Magtugong kamo gani sa mga gasolinahan nga dugo patay-patay ang motor nyo, hindi na kamo magbalik da tugong kaya mo niyo. Magtugong kamo gani sa mga gasolinahan nga dugo patay-patay ang motor nyo, hindi na kamo magbalik da tugong kaya mo niyo. Nakatugong ko sa isa gasolinahan nga wala wala ko kabalo nga hindi ko sa suki gid, pero grabe nga ano, pangdaya mo ning patay-patay motor ko. Kung sa diin ka mo gatugong, for sa Shell, sa Shell na lang giga mo. Or sa kilala nyo gid nga mga suki nyo mga gasolinahan, no? Do saite or tubig. Biriton ko motor mo patay man. Muni gali, limpyo man ang karbador. Na-check ko na ang tanan. So sa gasolina gali. Hmm? Pero matugong ko pa ni balik ang sa dalom, hindi na. Nasalin nga sayo saylo ko lang sa ano ko para ma masala og gid ang ang gasolina. Kaya mapababaw man ang gasolina, padalo man ang ano, ang do asaite. Hmm. Ang daon nyo na makita nga ano, igko, tubig, sus, do asaite, ang do asaite gid siya.